So yun mga katropa, oh, meron tayong ginagawa rito na Honda Click one two five. Ang problema ng motor ni boss mga katropa, hindi gumagana yung kanyang speedometer. Ngayon pinagawa niya na to sa iba. Tinignan nila kung may problema yung sensor o may problema yung wiring. Kasi minsan dito sa mga Honda Click one two five, kapag walang speedometer, sa ilalim ng air cleaner, merong wire dyan na nakagapang. Minsan nasusugat yon. Nasusugat yung black na mayroong lining na white, yung pinaka-accessory ng sensor, or minsan nasusugat yung pink, or minsan yung green. So depende kung ano yung masusugat sa wire niya. Pero common na problema niya kapag walang speedometer, merong sugat yung wire dito sa ilalim ng airbox. Kaya hindi gumagana yung speedometer ng motor. Ngayon, ang ginawa ng mga gumawa sa motor ni boss, chinek nila yung kanyang wiring, walang problema. So nung walang problema yung wiring, nagpalit sila ng sensor. Ito, pinalitan nila ng speed sensor, baka sakali na speed sensor yung problema kasi doon nga sa kanyang wiring walang problema. Kaya ang option nila magpalit ng speed sensor. Pero ang problema, nung nagpalit sila ng speed sensor, hindi pa rin gumagana yung kanyang speedometer at hindi pa rin nagre-reading yung kanyang speedometer. So inisip nung gumawa, baka yung speed sensor may factory defect o may sira dahil nabili lang siya through online. Ngayon ang gusto nung gumagawa, bumili na lang siya ng original o genuine parts na speed sensor para sigurado na magre-reading yung kanyang speedometer. Pero ang problema, syempre, kapag bumili ng bago si boss ng speed sensor at hindi pa rin gumana, syempre masasayangan si boss dahil nakadalawang speed sensor na siya. So ang ginawa ni boss mga katropa, dinala niya dito sa shop para ipacheck kung ano talaga yung problema, kung may problema talaga yung wiring o may problema yung kanyang speed sensor. Ito mga katropa, konting tip ko lang sa inyo kung paano ayusin yung speed sensor o speedometer ng ating Honda Click kung sakaling nagkaroon ng problema ang inyong speedometer, kung sakaling maka-encounter kayo ng ganitong problema sa inyong shop o sa inyong trabaho, at least alam nyo na ang inyong gagawin.
Mga katropa, papalo naman ang ating Facebook page, Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen. Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
Bago natin ayusin mga katropa, i-check muna natin yung kanyang speedometer. Paandarin muna natin siya. Isusi natin. Tapos ito, itabi muna natin ito. So ito yung motor ni boss mga katropa. Kapag pinandar natin, kung mapapansin nyo, umaandar na yung motor, pero hindi pumapatak yung kanyang speedometer, hindi gumagana. Boss, nailagay na ba yung mga ano dito, mga sakit lahat no? Naisauli naman ano? Naisauli naman. Oh, so naisauli naman lahat nung tinanggal nila, pati yung stock na sensor. Ayan yung dati no, stock na sensor. Oh, pati yung stock na sensor pala, yun pa rin yung gamit ni boss. Tinanggal yung bagong sensor. Pero kapag nire-revolusyon natin, Hindi gumagana. So ganito mga katropa, ang tip ko sa inyo para malaman natin kung ano talaga yung may problema, kung wiring, speed sensor, o may problema sa dashboard panel. So ganito ako tumingin ng problema ng speed sensor ng Honda Click. So pag sinusi natin, kung mapapansin nyo sa kanyang panel, kompleto naman lahat, maliban lamang dito, nagbiblink. Tapos pag umaandar na yung motor, hindi man lang siya nag R P M, walang lumalabas na R P M. Tapos blinking. So kapag ganyan ang problema mga katropa ng inyong dashboard panel, huwag muna kayong pupunta rito sa wiring at sa speed sensor. Huwag, huwag na huwag muna kayong magpapalit. Dahil kapag ganito ang problema, nagbi-blinking, hindi gumagana yung R P M kapag nire-revolusyon natin at hindi gumagana yung speedometer, ang ibig sabihin niyan may problema mismo dito sa loob ng panel. Pero kapag sinusi natin, hindi nagbi-blink yung orasan at merong R P M pero hindi gumagana yung speedometer, possible na problema niyan, wiring ang problema or speed sensor. So ganun ko siya ina-analyze kung ano ba yung sisimulan ko kapag walang speedometer yung Honda Click. Pero sa ngayon, kung nakikita nyo, blinking yung ating orasan at kapag nirevolusyon walang R P M, ang ibig sabihin niyan, hindi muna ako pupunta ng wiring at hindi muna ako pupunta doon sa speedometer sensor. Ang gagawin ko dito, tatanggalin ko muna yung dashboard panel dahil ito muna yung i-repair ko kasi blinking yung orasan at walang R P M. Ito yung dashboard panel ni boss mga katropa. Di-disassemble natin to dahil kailangan natin i-repair yung kanyang pinaka green board panel. So ito yung green board panel ni boss mga katropa. Kung mapapansin nyo rito, pinasukan na rin siya ng tubig. So nagiging issue talaga ito mga katropa ng mga Honda Click na napapasukan yung tubig. Minsan nawawala yung kanyang display o yung tinatawag natin na blue screen. Pero dun sa kaso ng motor ni boss, mayroon pa naman siyang display. Ang nawawala lang sa kanya ay yung kanyang speedometer. So ito yung green board ni boss mga katropa. Kapag nakaganito sa inyo yung green board ng inyong Honda Click, dito sa part na ito, sa bandang kaliwa, ito yung mismo yung koneksyon ng ating speedometer. So kung isusum natin ito mga katropa, yung kanyang panel, mayroon kayong makikita ang resistor. Ito yung side na to. Ito yung ating resistor. Yung resistor na yun mga katropa, tapos yung butas dito, sa side na to, yung butas na to, magkarugtong dapat yan. Dapat pag minultitester natin yan, mayroon siyang continuity or tutunog yung ating multitester kapag ginamitan natin siya ng multitester. So gagamitan natin siya mga katropa ng digital na microscope para makita nyo yung sinasabi ko. Pero kung malinaw naman ang inyong mata o mayroon kayong magnifying glass, pwede nyo naman gamitan ng magnifying lens. Pero ito, bumili ako ng microscope para dito talaga, para magamit ko rito. So ito yung tinutukoy ko mga katropa na resistor. Kapag sinom natin gamit yung ating digital microscope, itong four seven two na resistor. Yung four seven two na resistor, dapat mula rito kapag minultitester natin yan, may continuity dapat yan. Kung tutuntunin natin yung kanyang linya, ito siya. Pag ganito,
Ito, malamang ito, putol to. Putol siguro to. Ito, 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 hanggang dito. Yan. So yan, pangatlong butas yan. Yan. one, two, three, pangatlong butas. So gagamitan natin siya mga katropa ng multitester. Dapat kapag minultitester natin yan, mayroon siyang continuity or dapat magbabuzzer yung ating multitester. Tutunog siya. Yan, ganyan dapat yung tunog niya. Yung reading niya, hindi nyo naiintindihin yung reading niyan. Ang importante, tutunog siya. Ayun yung gusto natin malaman kung may putol yung kanyang continuity. So subukan natin i-multitester yung ano, resistor. Sa baba ng resistor, sa baba, dito. Dito kayo magtusok ng probe ninyo. Huwag doon sa taas ng resistor. Dapat dito sa baba, okay? So subukan natin yung multitester. Dapat tumunog siya. Tusukin natin yung resistor sa baba ng four seven two. Tapos yung pangatlong butas, ito. one, two, three. Pangatlong butas, dapat tumunog. So kung mapapansin nyo mga katropa, hindi tumunog yung ating multitester. Ibig sabihin niyan, mula rito sa resistor na ito, papunta rito sa butas na ito, walang koneksyon or hindi siya nasusuplayan. So ang gagawin natin dito mga katropa, para magkaroon siya ng supply dito sa pangatlong butas hanggang dito sa ating resistor, ang gagawin natin dyan, magja-jumper na lang tayo ng kapirasong wire. So ang gagawin natin, kakaskasan natin yung pangatlong butas, papalabasin natin yung kanyang tanso. one, two, three, hihinangan natin yan. Palabasin natin yung tanso. Tapos lagyan natin ng panghinang yan. Tapos tunawin natin siya gamit yung panghinang. So pagkatapos nating mahinangan yung pangatlong butas na yan, one, two, three, dito naman tayo sa resistor, dito sa four seven two, yung tabi ng pindutan natin sa bandang kaliwa. Ito, yung four seven two, lalagyan natin ng manipis na wire yan. Tapos i-jumper natin dito sa ginawa nating hinang. Dito, i-jumper natin siya dyan para magkaroon siya ng connection. So heto na mga katropa yung ating four seven two na resistor. Nilagyan natin siya dyan ng manipis na wire. Tapos itong manipis na wire na ito, i-jumper naman natin dito sa ginawa natin kanina. Yan, dyan natin siya ilalagay yung hininang natin kanina na pangatlong butas. So heto na mga katropa yung ginawa natin dito sa four seven two na resistor. Naglagay tayo ng wire dito, tapos jinumper natin.
papunta rito sa pangatlong butas ng ating dashboard panel. Siyempre itong nilagay natin, hindi pwedeng sumaya dito sa mga ibang pyesa ng ating dashboard panel. Kaya ang gagawin natin dito, maaari nyong lagyan to ng epoxy na manipis lang, or pwede kayong gumamit ng stick glue, or kahit anong pwede nyong gamitin, basta wag lang sumayad itong wire na ito. Tapos subukan na natin kung gagana yung kanyang speedometer. So ito na yung dashboard panel ni boss mga katropa, na-assemble na natin. Subukan natin i-testing dito sa motor ni boss. Gentle, paano nga? Pasaksak nga. Dito. Dito ka sa kabila. Sige, isaksak mo yung dashboard panel. So nailagay natin mga katropa. Pahawak gentle, pahawak. So nailagay na natin. Subukan natin isusi. Kung mapapansin nyo, nakasignal light. Kung mapapansin nyo, hindi na siya nagbi-blink yung kanyang orasan. Kanina nagbi-blink yung orasan niya. Ngayon, subukan natin i-push button. Boss, paano nga? Papis, ay, papis, no. Subukan natin i-push button. Ayan, oh. It's alive! Tapos gumagana na rin yung kanyang R P M. Kung makikita nyo yung R P M niya, gumagana na rin. Yung speedometer niya, gumagana na rin. Ayan. Ayan, oh. Buhay na buhay, oh. So, okay na mga katropa, yung speedometer ni boss, gumagana na. Gumagana na rin yung kanyang R P M. So, ang ibig sabihin nito mga katropa, hindi sira yung kanyang speed sensor kasi yung speed sensor na nakalagay kay boss ay original pa niya, sinauli na sa dati, at hindi rin problema o wala rin problema yung kanyang wiring. Ang problema, yung kanyang mismong panel board. Subukan natin i-revolution uli. Iyon, oh, it's alive! Buhay na buhay mga katropa, oh, pati R P M nyo. Boss, good na good. So pagkatapos niya mga katropa, i-change oil natin yung motor ni boss gamit yung Valvoline na Extra Clean Technology. Yan, magandang gamitin ito mga katropa. Ito yung common na ginagamit ng mga customer ko dito sa shop. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwa-wiring. Saba. Iyon oh. It's alive!